Okay. Ang, ang i-content ko rin ngayon ay about sa tamang paggamit ng ating mga adapter. Kahit anong pa yan, dapat gano'n ang paggamit nyo. Ah, ito, ito. Bali yung ating battery ngayon ay nasa eight hours, eight hours and nine minutes, seventy-six percent. Ito, umaabot ito ng twelve hours yung battery ko kasi yung battery ginagamit ko dito ay yung malaki, yung high capacity. High capacity ang ginagamit ko dyan. Yan o, eight hours and seven, eight hours and nine minutes. Yan yung kanyang uh, battery. Yung iba kasi kalimitan dito five hours lang, six hours lang, lobat na. Ito, umaabot pa yan ng ten hours, twelve hours. Yung backup niya kasi high capacity yan. Malaki yung, malaki yung battery ginagamit ko dito sa aking laptop na to. Ayan o. Nakaumbok oh. Yan, high capacity yan. Ngayon, ang ipapakita ko sa inyo ay yung tamang paggamit ng ating mga adapter para hindi tayo, eh, yung lithium kasi talagang tumatagal ng mga ten years, twelve years ang buhay talaga niyan. Ang mas gusto ng lithium ay lagi siyang full charge, lagi siyang puno, yon. Kaya yun ang pinaka-tip ko sa inyo. Pagka lithium ha, mas mag, mas gusto niya yung lagi siyang puno. Yung lagi siyang mataas ang charge. Hindi ko siya inaalagaan na pagka twenty percent pa lang, kina-charge ko na, pinu-full charge ko na. Yun ang aking technique dyan sa mga sa battery niyan. Okay lang siya na nakaano kasi automatic naman ito. Ito, pag puno na, nag, nag-charge ako, magdidila, nagyayelo. Pag puno na, automatic naman siyang nag-ano, eh, blue. Blue, blue parehas. So, na, gumagana yung yung may, may tinatawag tayo na sa, sa mga lithium battery ay may meron siyang ano, ah, uh, ah, uh, ano bang tawag? Yung binibili ko. B M S, B M S. May mga B M S. Bukod, bukod sa battery, ito may B M S pa yon. Tapos ito meron pa charge controller. Yan. Ngayon, ipakita ko na natin ngayon kung paano tamang paggamit nito. Kasi dun, dun, dun nagkakamali yung iba. Minsan, inuuna nila, minsan nakasaksak dito, saka pa nila isasaksak doon. Minsan, ito, ito nakasaksak na. Ito nakasaksak na. Saka pa nila isasaksak ito. Mali. X, X yun. Ang tamang paggamit niyan ay ito. Kasi nagkakaroon siya ng may tatawag tayo na power surge. Yung biglang pasok ng kuryente sa adapter, yun ang nakakasira ng ating battery. Hindi siya, hindi pa siya, hindi pa, hindi pa siya, dap, dapat stable na bago mo siya ipasok dito. Okay lang na mag-spark dito, natural lang yun. Dito may makikita yun. Hindi naman, hindi naman natin nakikita yung spark na yun pag nagcha-charge tayo ng battery. Okay lang yun kung dito siya mag-ano. At least yung kuryente niya stable na bago pumasok dito. So ito yung tamang paggamit. Saksak muna natin ito. Plug muna. Plug in first. Yan. Pag naka-plug in na yan, papasok yung kuryente dito sa adapter. So, magiging stabilize na yung kuryente. Saka pa lang natin ipapasok ito sa ating mga unit. Yan.
Yun, tumunog na. Tink, kita nyo. Tapos nakalagay dyan, yun, kita nyo, nagcha-charge, seventy-five percent. Pakita natin. Power mobility. Yun. Tingnan, tum ayun, naging balance na siya. seventy-five percent plug-in, naka-plug-in siya. Yan. Yan ang tama pong paggamit ng ating mga adapter. Based on my experience lang po, kung gusto niyo subukan, ay siguro naman ay mapapansin nyo na tama yung akin. So, salamat and follow naman po sa aking page. This is Guyam, signing out.